Ako'y magsasaya sa piling mo.
P Team Neri.
Please like and subscribe.
Life you have been faithful, and all my life you have been
Subscribe to my channel.
Good morning guys, dito tayo ngayon guys sa IRM Baguio. Hello, welcome to IRM Baguio.
Hi guys! Welcome to IRM Baguio. Simba tayo guys.
Yan, ganda ng view ng kanilang simbahan guys. Tingnan mo naman yun oh. No. Ayan oh, mga bahay oh. Ayan. Ayan oh, isang bundok na mga bahay. Isang bundok na mga bahay guys oh. Ayan pa, meron pang space para sa gubat. Oh, bahay. Ayan, dahil mga bahay guys. Ayan oh, yung bundok guys, hindi na puno ang meron. Hindi ang meron sa bundok, bahay. Oh, maraming bahay. Tapos nandito rin tayo sa malaking bahay. Malaking bahay. Ayan, ito guys yung simbahan ng IRM. IRM Baguio. Sa mga hindi pa po nakapunta sa IRM Baguio, na mga IRM dyan, ito po yung simbahan ng IRM Baguio. Hi, Ate Dane. IRM Baguio. Very good kayo. Ang aga nyo, sumimba. Very good, no?
Very good. Dapat very good daw.
Oo, yan guys. Ganda ng lugar nila guys, oh. Ay, ang mga bundok. Mga bahay sa bundok. Tapos kung may sports space, ang lapit na ng kanilang court. Basketball court, oh.
Hi ate. Ano sinisilip niyo dyan? Ano sinisilip niyo dyan?
Tignan namin yung view, guys.
Ang ganda ng view. No.
Ay. Bang.
Okay guys.
Picture tayo. Picture mo nga kami, Beng. Beng, kami nga dyan. Picture mo kami dyan. Mamaya na ulit.
Hi vlog. Yeah. Ito guys.
Kayo sa vlog, nag-vlog kasi kami.
Yung pastor ng Baguio guys. Pastor ng IRM Baguio.
Sino taga Baguio dyan? Nag-live ka? Live ba yan?
Hindi, video lang po.
I-edit lang kami niya upload.
Ayan guys. Hindi mga manggagawa sa Baguio.
Picture tayo para maka, ano nila sila. Pwede ba dito? Background natin doon. Ay, halika na. Mainit. Saglit lang naman.
Guys, dito tayo ngayon guys sa Magsaysay. Ito guys, ito yung makikita natin. Ito yung palengke ng Baguio. Baguio Market.
Tinatawag dito stock market.
Stock Market ng Baguio.
Tayo dito magsaysay.
Ayan guys, yan, welcome to Baguio Public Market. Mainit ngayon guys, pero kayang-kaya yung init. Hindi mo ramdam. Hindi mo ramdam. Magsaysay Baguio Public Market. Dito guys, walang mga jaywalking. Oh. Ayan, lalaki ng overpass. Meron silang bike lane. Bike lane.
Kita tayong Session Road.
Session Road. After ng panambahan guys, gagala tayo sa SM. Kung sa Manila, magpalamig sa SM. Pagdating dito, magpainit sa SM. Kasi walang aircon yung SM, kaya magpapainit tayo sa SM. Baliktad dito guys, baliktad. Pag sa labas ka, malamig. Pag pumasok ka, mainit. Sa Manila, pag sa loob ka ng mall, malamig. Pag sa labas, sobrang init. Kaya yung mga naiinitan dyan sa Manila, akyat ka dito sa Baguio. Malamig dito. Okay lang. Traffic lang talaga.
Kalaban.
Kung anong traffic ng EDSA, ganun ang traffic ng Baguio.
Oo, di ba? Ito yan dito. Session Road, guys.
Dito na tayo guys sa Session Road.
Hindi man lang, balik ko isa na
Guys, oh, Session Road. Tayo naglalakad. Ayan si ano, Panda. Guys, malapit na to sa SM guys.
SM Baguio. Guys, dito na tayo sa SM. Hi, Dale. Guys, kain tayo guys.
Naubos na guys.
Sinigang na beef. Tapos calamares. Ano? Let's eat guys.
Kain guys.
Kain tayo guys. Ayan guys, said. Ubos guys, ubos. Ubos, said. Ano yan, Dane? Ano yan? Ayan guys. Bumaba na yung mga fog. Dito tayo sa SM guys, oh. Nagpa-fog na oh. Wala na makikita. Oh, ang kapal. Kapal ng ulap. Ayan oh, dami nagbabangka. Ayan ang ano, athletic bar. May mga nagtakbuhan doon.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow.